<clears throat> Magandang gabi po, ano? Po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ano po? Uh, alas diyes ng gabi, halos hindi na po nagpaparamdam yung bagyong Carina. Kasi kaninang alas kwatro, kayo sa Pag-asa, nasa northern part of Taiwan na po. Northern part ng Taiwan. Kaya yung dala niya nga bagat, ayan, mina na po, ano? Hindi na siya nagpaparamdam. Dito po sa Barangay ninety-one ito, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Tignan po natin, ikutin natin itong barangay, ano? At sabi pa ng Pag-asa, katulad ng Ondoy ito. Yung Ondoy. Wala namang masyadong tubig dyan. Kanina, baha dito. Diyan. Lubog lahat yan ng kalsada na yan. Kaya nga binuksan ng manhole, oh. Ito, manhole ito eh. Kaya nilagyan nila ng ano, baka may masyot. No? Dito. Ang tubig hanggang dito sa asfalto. Umakyat dito ng bagya sa asfaltado nito. Yan. Ay asfaltado yan. Pumunta rito sa sementado. Kaninang hapon. Pero ngayon, halos wala na eh, oh. Tingnan nyo po. Ayan, naglalakad ako. Ano? Halos di na siya uh, nagpaparamdam si Carina, yung kanyang habagat. Oh. Yan, oh. Walang baha, oh. Malinis. No? Ayan. Kasi nga po, kanina four o'clock, sabi ng Pag-asa, nasa northern part of Taiwan na siya. So, anong oras na? Alas diyes. Eh, panigurado, nakasampa ng Taiwan yon. Kasi alas kwatro hanggang alas diyes, na oras na karaan. Eh, di nakasampa na ngayon sa saan? Sa Taiwan. Doon na nama, namamalasa ngayon. At salamat sa Diyos at lumihis siya, no, dito sa Pilipinas. Ganun pa man, kaya tinulad siya kay Ondoy, ang dami pong binahang lugar eh, dito sa Kamaynilaan. Kaya yung Metro Manila, dineklara na lang state of calamity ang buong Metro Manila. Kasi nga po, talaga namang lubog baha talaga ang nangyari.
No? Good evening, kagawad. Sarap ng buhay, oh. Pa-swimming-swimming. <laughs> Ayan na na. Sige lang, okay lang. Oh.
Yo, Pastor. Peng, si Pastor Peng.
Hinay-hinay lang, ha. Hinay-hinay lang sa inom. <laughs> Ayan. Dito. Gusto niyo po magpaganda dito. Ayan, oh. Barberyang ina mo. Dito po sa Choco. Ito yung Juan Nolasco. Malapit lang sa Juan Nolasco. Ayan, oh. Walang ba. So, ito po Juan Nolasco, oh. Ikutan natin itong Barangay ninety-one, Zonita, no? Ayan. Hindi na nagpaparamdaman na po kasi malayo na talaga. Nasa Taiwan na siya, no? Pero inalintulad po yung bagyo kay Ondoy. Kasi sa dami ng tubig na ibinuhos niya. Ayan, no? Yan, papuntang tabing ilog yan. Pero ikutan lang natin. So, nandun na tayo kanina sa Choco, ano, street. Pero dito, Franco, papasok na tayo ng Franco. Oh, wala naman pong baha dito. Kasi itong lugar na ito, mataas. Kaya hindi siya naapektuhan dun sa malakas na ulan kanina. Pero ang maganda po sa ulan, nalilinis yung kalsada. Yung mga dumi, nalilinisan. Kasi yung mga basura, tinatangay ng tubig sa imbornal, kaya <laughs> malinis ang kalsada. Kaya yung imbornal ngayon, natambakan ng basura. Kaya nagkakaroon ng pagbaha. Kasi po dahil din sa basura na sa kalye, kalsada. Ayan, no.
Ayan. Medyo mahangin ng kaunti. Medyo malamig sa balat. Presko, hika nga. Ano po yan. Nasa ano po tayo, Franco Street ngayon. Ayan. Ayan, para lumalakas. Pero pabugso-bugso na lang po yan eh. Yung paglakas na ganyan, eh pabugso-bugso na lang. Ulit tayo.
Ang ganda ng trip natin, pare.
Ayan. Pagbuhat kanina, pagbuhat kanina, pabugso-bugso na lang yun. Ganyan na lang. Wala na yung talaga malakas. Na tuluyan ng humina po yung habagat, gawa ng malayo na yung bagyo. Kasi yun po ang nagpapalakas sa kanya, yung bagyo. Yung atak niya ng tubig. Ayan. Dito po, dahil pababa dito yung kalsada, yan o. Kanina maraming tubig ito. O, pababa tayo. Yan, maraming tubig ito kanina, baha ito. Pero sa ngayon, wala na. Ayan. Para lang makita po ninyo, ano, itong Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Yan, huminto na yung ulan na naman. Pasaglit-saglit lang yon, seconds lang. Kaya kung nagbabalak kong maligo, mabibitin ka lang. Kasi magbuhat kanina, kanina nga po, wala na talagang ano, hindi na siya nagparamdam talaga. Oh, yung bagyo o yung habagat. Yan. Ayan, wala na, tahimik na, tahimik na naman po, ano. Oh. Isipin nyo. At salamat sa Diyos. At nilihis niya sa bansang Pilipinas yung bagyo. Habagat pa lang, talagang lubugin yung Manila, ang N C R. Eh, paano kung tumumpak pa yung bagyo sa buong Pilipinas? Eh, di ba ka buong Pilipinas lubog? Oh. Kanina dyan, marami tubig dyan. Ngayon wala. Ito yung palengke. Oh, pasok tayo, ikutan natin.
Ayan, no? Wala na masyadong tao. Oo. Wala na, bakante na. Uwian ng mga nagtitindang isda rito. Puro isda rito. Yun, po sana lang meron bantay. Ayan. Halos sarado na rin po yung mga stall. Nakita nyo naman po, ang bantay po sana lang. <laughs> Ayan, ano. Magandang magandang gabi, kaibigan. Ayan. Ikutan lang natin kasi turo lang ito eh. May sa kabila. Ano? Ayan. Itong palengke ng Pritil, nasunog po nung araw. Kaya ngayon, nandito po sila sa kalsada. Itong Herbosa Street. Ah, binigay na pansamantala ng City of Manila na gagawin nilang palengke. Kasi nga po, nasunog nga yung palengke. Na ipagagawa naman para maging maganda. Baka sa isang taon po siguro matatapos din yun, ano? Sa isang taon.
Programang ito ay S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Hindi, hindi lang po alam kung paano.
Maaaring may masiselang tema, karahasan, sexual.
Kasi maraming mga government and private partnership kung tawagin. Ano po? Pag walang pera ang gobyerno, yung negosyante, kapatner niya, siyang magtatayo. Then, patatakbuhin nila ng depende sa kontrata. Ayan, basura ng palengke. Ayan, nasa Juan Luna na po. Papuntang Divisoria yan. Yung sa kabila naman, papuntang Caloocan o Monumento sa kabila. Yung palengke, ayan po yun. Ah, itatayo na rin yan. Kasi nalinis na po nila yan. Ayan.
Yan yung basura. Uh, ito, umikot tayo. Ayan. Dito tayo ngayon sa kabila, galing tayo doon sa kabila. Ito naman mga uh, mga karne. Karne ang binebenta. O paranin natin yung basura. Dito muna tayo. Yan, Jollibee. Ano po, yan. Paranin lang natin yung si Kuya. Naghahakot ng basura sa loob. Ayan, no. Mga expert na ng gulay. Tinapos na po. Yan, ano. Mga ano ito, pwesto ng mga karne ito. Manok, baboy, baka. Dito sa kabila, mga gulay, prutas. Dito naman, mga isda. Isda yan. Ito, karne naman to. No? Ayan. Mga dugo-dugo pa. Ito isda. Isda po rito. Dito naman dry goods. Sa side na ito. Ito, mga isda naman ito. So dito isda. Dito kabila dry goods. No, yan. Naikot na natin. Dito isda naman ang nagbabantay si Muning ngayon. Si Muning, oh. Muning, Muning, Muning. Yan, bantay. Siya naman ang bantay. <laughs> Ayan naman si Kuya, masipag. Naglilinis, nagwawalis, ano. So, nakaikot tayo. Wala naman malakas na ulan kasi nga po nasa Taiwan na. Ano, yan. Ang basura. Kinukolekta, dinadala doon sa harapan para pag dumating nga naman yung truck, sangakutan na lang.
Ay, naglalagwak na ako ng early
Ayan. Ano? Basura.
Ayan. Mga gulay dito. Gulay. Ayan, dyan. Prutas. Ito yung opisina. Opisina ito. Itong kulay asul, opisina po yan. So, yan ano. Palabas na tayo. O, Herbosa na po yan. Herbosa. O, Franco, walang ba. Yan yung Franco kanina, diyan tayo lumabas. Umikot tayo ng Pritil Market. Ano, ayan. Barangay ninety-one, Sonic. No? Ayan. Ayan, malinis ang kalsada. O. Ayan, ano. Ayan, iskinita naman yan. Ano, ah, iskinita. Wala namang baha, oh. Okay. Dito pa rin tayo sa Herbosa. Medyo mahangin, presko sa balat. Kasi open air tayo. Punta tayo banda rito. Tawid tayo. Ayan. Ito, choco na na. Mukhang bagong bukas yan, no? Mga plasticware. Baka yung kagaya ng mga Muslim. Paninda ng mga Muslim. So, Hanggang doon, mukhang tahimik oh. Walang ano. Papuntang pier yan. Sa Road ten, pagdadiretso ka dyan. So dito, dito tayo papasok. Choco Street ito. Tingnan po ninyo. Ayun ang karatula, Choco Street. Oh. Naikot po natin itong barangay ninety-one. Walang, hindi humulan. Sabihin, talagang tuluyan na pong inalis ng Diyos o nilayo ng Diyos ang bagyong Carina. Kaya, uh, ewan bukas. Kasi sabi, walang pasok bukas. Wala pa rin pasok. Gawa ng, siyempre, dahil yung bagyo. Pero, mukhang okay na eh. Ito yung manhole kanina, binuksan nila. Ito yung takip. Oh, para eh, hindi natin makita, madilim. Para maikot yung tubig kanina dito. O yan, no? Wala. Nakaikot tayo, wala talaga, no? Salamat sa Diyos, natapos na. So dito tayo ngayon. In Christ alone. Dapat dito tayo dito tayo magsama-sama, no? Kay Kristo lamang. Opo. Kasi siya po ang tagapagligtas. Yan. Tinupi ko na yung payong. Pasok na po tayo. Yan. Ay, yan. Nag-ipon po ako ng tubig kanina. Gawa ng umuulan para marami kong stock na tubig.